Sino ang 24 na matatanda sa pahayag? Ipinapahayag ng Pahayag 4:4, nakapaligid naman dito ang 24 pang trono na sa bawat isa ay may nakaupong matanda na nakadamit ng puti at may koronang ginto sa ulo. Ang aklat ng pahayag ay walang partikular na tinukoy kung sino ang 24 na matatanda. Gayunpaman, malamang na sila ay kinatawan ng simbahan. Hindi malamang na sila ay mga anghel na nilalang, gaya ng iminumungkahi ng ilan. Ang katotohanan na sila ay nakaupo sa trono ay nagpapahiwatig na sila ay naghahari kasama ni Kristo. Wala saan man sa kasulatan na ang mga anghel ay naghahari o nakaupo sa mga trono. Ang simbahan, ganun pa man, ay paulit-ulit na sinasabing mamumuno at maghahari kasama ni Kristo. Pahayag 2:26-27, 5:10, 20:4, Mateo 19:28, Lucas 22:30. Karagdagan pa, ang salitang Griego na isinalin dito bilang matanda ay hindi kailanman ginamit upang tumukoy sa mga anghel, tanging sa mga lalaki, partikular sa mga lalaking nasa isang tiyak na edad na, may sapat na gulang at may kakayahang mamuno sa simbahan. Ang salitang matanda ay hindi angkop na tumutukoy sa mga anghel na hindi tumatanda. Ang kanilang paraan ng pananamit ay nagpapahiwatig din na sila ay mga lalaki. Habang ang mga anghel ay lumilitaw na maputi, ang mga puting kasuotan ay mas karaniwang matatagpuan sa mga mananampalataya na sumasagisag sa katuwiran ni Kristo na ibinibigay sa atin sa kaligtasan. Pahayag 3, 5, 18, 19, 8. Ang mga gintong koronang isinusuot ng matatanda ay nagpapahiwatig din na sila ay mga tao, hindi mga anghel. Ang mga korona ay hindi kailanman ipinangako sa mga anghel, ni ang mga anghel ay hindi nakikitang nakasuot ng mga ito. Ang salitang isinaling korona dito ay tumutukoy sa korona ng pagwawagi na isinusuot ng mga matagumpay na nakipagpaligsahan at nanalo ng tagumpay, gaya ng ipinangako ni Kristo. Pahayag 2:10, 2 Timoteo 4:8, Santiago 1:12. Naniniwala ang ilang tao na ang 24 na matatanda na ito ay kumakatawan sa Israel. Ngunit sa panahon ng pangitaing ito, ang Israel bilang isang buong bansa ay hindi pa natutubos. Ang mga matatanda ay hindi maaaring kumatawan bilang mga banal sa oras ng kapighatian o tribulation saint sa parehong dahilan.
Hindi pa lahat ay nakapagbalik loob sa panahon ng pangitain ni Juan. Ang pinakamalamang na opsyon ay ang mga matanda ay kumakatawan sa Raptured Church na umaawit ng mga awit ng pagtubos. Pahayag 5:8-10. Isinuot nila ang mga korona ng tagumpay at nagpunta sa lugar na inihanda para sa kanila ng kanilang manunubos. Juan 14:1-4.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.